Dalawa ang patay sa magkahiwalay na kaso ng saksakan sa Palawan. Ang isa sa kanila, pinatay dahil lang sa simpleng sagutan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Nakahandusay at duguan ang lalaking ito nang matagpuan sa labas ng isang resto bar sa Palawan. Ang sospek sa karumal-dumal na pagpatay, nakasagutan lang daw ng biktima. Hindi na nailigtas pa sa ospital ang biktima na si Alan Borongan matapos magtamo ng multiple stab wounds sa katawan. Residente ng Barangay Kalasagan, Brooke's Point si Alan, pero naaya ng mga katrabaho na uminom sa Barangay Pangubilyan alas diyes ng gabi noong Miyerkules. Laking gulat nga ng katrabaho ni Alan nang bigla na lang siyang pag-uundayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang Brooke's Point Police agad naman nagsagawa ng manhunt operation para sa nakatakas na suspect na kinilalang si alias Norbing. Labis naman ang pangungulila ngayon ng pamilya ni Alan, lalo pat isang taon pa lang nang mamatay naman ang kanyang asawa. Sa Coron naman, halos hindi na mabilang ang tinamong saksak sa katawan ng twenty-one anyos na si Justin Tesorio. Sa investigasyon, natutulog ang biktima umaga noong Lunes nang pasukin siya ng suspect na si alias Oroy sa kanyang kwarto at pagsasasaksakin. Itinakbo pa sa ospital si Justin, pero sa dami ng kanyang tama, idineklara siyang dead on arrival. Mabilis naman tumakas ang kuwarenta y tres anyos na suspect na itinapon pa ang murder weapon. Pero mabilis din natuntun at nadakip ng Coron Police sa ginawang follow-up operation. Paghihiganti ang lumalabas na motibo ng suspect sa pagpatay dahil umano sa panggagahasa ng biktima sa kanyang anak na babae. Sa ngayon, patuloy pang investigasyon ng mga pulis habang nasampahan na ang suspect ng kasong murder. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.